Yan, at ito na yun mga idol. Oh. Yan. Ito. Yan. So, ito na mga idol. At ito yung mga hawla ni 7 days, no. Gawa ni Idol Joel Aman, no mga idol. So siya yung gumagawa ng hawla ko mga idol. So ito yung mga gusto-gusto ko ring mga hawla, no. Kasi nga alaga mo mga idol, hindi madali-daling masugatan, no. Hindi madali-daling masugatan ito mga idol. Kahit anong ilap niya mga idol. At kahit babangga at babangga siya sa alambre nito mga idol, hindi siya madadali masusugatan mga idol. Yan, no. Yan. So comment kayo mga idol kung sinong gustong magpagawa nito mga idol, no, para i-refer ko kayo kay Joel Aman. So siya yung gumagawa ng ating hawla mga idol. So gawa niya to mga idol. So nakadepende sa inyo mga idol kung medyo malaki-laki ito. Makagalaw masyado yung alaga nyo ito mga idol. So kung tama-tama naman mga idol, ito naman, oh. Yan. Yan. Hindi madali-dali masugatan tong mga alaga nyo mga idol, no. So maganda yung pagkagawa ni Joel Aman mga idol. Yan, oh. So ito yung mga hawla ng aking mga alaga mga idol, at siya ang gumagawa, no, kay si Joel Aman. Ito yung masterpiece niya mga idol. Masterpiece, no. Ganda ang paggagawa ng mga hawla nito mga idol. Yan. Gusto-gusto ko itong mga hawla kasi nga mga idol, hindi masisira yung mukha at balahibo ng inyong alaga idol, no. Hindi masusugatan, no. Ganito yung mga hawla nyo mga idol, no? Yan. Yan. So pintahan ko rin ito mamaya mga idol. So tingnan nyo mamaya ang pagkatapos ng pinta ko mga idol, no. Ito na. Yan. So salamat kay Joel Aman, no. At itong hawla na to mga idol, binili ko din, no. Tag 500 ang isa, no. 500 ito mga idol. 500 ang isa nito mga idol. Yan. <laughs> Ito, 500 din. <laughs> Kahit nga ako yung model niya, wala pa ring ligtas, no. So naintindihan din naman natin mga idol kasi nga mahirap yung pagkagawa ng hawla na to mga idol. Yan. So salamat pa rin kay Joel Aman mga idol. Yan. So titingnan nyo mamaya mga idol pagkatapos ng pinta ko nito mga idol, no.
Pipintahan natin siya ng green. No, green yung pinta nito mga idol kasi nga yung mga kulay ng mga dahon green, no. Pero hindi masyado yung pagka green na talaga na light, ano, yung light lang na green ng mga idol, no? Yung army green yung pinta nito mga idol. Yan. Yan. Na Pilax mga idol, no. Ito. So try natin itong sprayan yung ating mga idol.
That report is brought to you by C-Cure Vitamin C Syrup. Para sa batang matangkad, malusog at listo.
Galingan kong kuhan dito.
May zinc, calcium at DHA. C-Cure Vitamin C. Dako ang pasalamat sa Don Villaruz taga Silang, Zamboanga City. Tungod sa iyang pagpambaklak sa Yaki Liniment Oil o pagtumar sa Yaki Herbal Capsule, dali ra gihubog ang hubag sa iyahang mga tingog. Gamit ang Yaki Herbal Capsule at Yaki Liniment Oil, mas epektibo dapat subukan mo. Napalit ang Yaki.
Kulay itim.
Taga Barangay Amurayan, Calbayog City, Samar, Northern Samar Unified. Nga kamo dito sa dagat ang inyong pag-ugaw, ang inyong pagbihi kinahanglan Ang gabon haplas oil, ang maupay mo haplas oil, gabon oil, gabon
Yan, at ito na yun mga idol. Oh. Yan. Oh. Yan. Tatapos lang ng pinta to mga idol. So dito natin ililipat si Gabunan, no? Yan. Maganda yung pagkagawa mga idol. You know, bagong bahay ni ano ni Gabunan mga idol. Yan. <laughs> Gapon nato na napalit kay ano kay Joel Aman. Makalihok sa tarong. Medyo ni dako-dako ni nga bula ni. <laughs> Yan. So mo ni si Gabunan, no. No, Gabunan. Oh, siya aro. Yan. Oh, dako na nga wala niya. Gwapo, gwapo.